Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang patuloy na suporta ng pamahalaan sa mga atletang Pilipino. Sinabi ito ng Pangulo nang pangunahan ang paggagawad ng parangal sa Pinoy athletes na nag-uwi ng mga medalya mula sa 19th Asian Games sa China. Pinamamadali ng Pangulo ang pagkumpleto sa National Sports Facility sa New Clark City, Pampanga. Ito'y para magamit anya sa pagsasanay ng mga atleta sa lalong madaling panahon. Inatasan rin ni Pangulong Marcos ang Philippine Sports Commission, PAGCOR at iba pang kaukulang ahensya na palakasin ang medical facilities para sa injured athletes nang sa gayon ay mabilis silang gumaling at makabalik agad sa laro o training. Binanggit rin ng Presidente ang pagkakaloob ng gobyerno ng tulong sa state universities and colleges para ayusin at dagdagan ang kanilang sports facilities. Nakikipag-partner din anya ang pamahalaan sa pribadong sektor para sa pagpapatayo ng mga basketball court sa mga pampublikong eskwelahan, gym facilities at patuloy na paghikayat sa mga lokal na pamahalaan na suportahan ang sports development sa kani-kanilang nasasakupan. Sa gabi ng parangal para sa bayaning atletang Pilipino, ginawaran ang 33 atleta ng Presidential Citation para sa kanilang ipinamalas na husay at achievement sa kanya-kanyang laro. Tumanggap rin ang mga ito ng kabuang cash reward na nagkakahalaga ng 22.8 million pesos mula sa Office of the President. Bukod pa ito sa higit 19 million pesos na halaga ng cash incentives mula sa Philippine Sports Commission. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.